Biko. Yan. Malagkit. Ayan, hugasan natin. Mga dalawang hugas. Tatlong takal, tatlong takal din ng tubig. Salang na natin sa rice cooker. Ayan, antayin natin hanggang sa maluto. Ayan, habang sinasalang na at nakasalang ang ating malagkit, lutuin na natin ang latik. Ayan, gawa na tayo ng latik. Coconut cream. Touch it. Hayaan muna natin kumulo. Ayan, nakulo-kulo na. Haluin natin. Ayan. Ito ang matagal dito, yung paggawa ng latik. Ayan. Ayan, medyo malapit-lapit na to. Siguro mga kalahating oras pa. Ayan, this time. Kailangan lagi nang hinahalo. Konti na lang, malapit na. Ayan, konting-konti na lang. Maluluto na ang latik.
Ayan, luto na ang latik. Konti lang. Set aside muna natin to. Ayan. Kunin na natin ang latik. Ayan, ito na yung naluto nating latik ko. Natin dyan. Ito, gagamitin natin to sa malagkit. Hindi na ako gumagamit ng gata rito. Ito na yung ginagamit ko. Ayan. Lalagay ko na yung malagkit. Yan. Ayan, lagay na natin yung brown sugar. Ay, yung dami yata. Tapos haluin na natin yan. Ayan. Ganito lang ako magluto ng biko. Hindi na ako naglalagay ng gata. Yung ginamit ko ritong ano, pinaglutuan ng latik, yun ang nilalagay ko. Para hindi agad mapanis yung ating biko, no? Yan. Halu-haluin ko lang to hanggang sa medyo lumapot talaga siya. Yan. Yan naman. Yan, latik. Pag lumapot na to ng husto, lalagay na natin yan sa isang lagayan. Okay. Abangan nyo yan, mga lods.
Yan. Ito na yung sinasabi ko. Diba? Kakangalay lang talaga itong haluin. Ayan, kapag ka ganito na, ayan, luto na yan. Okay na yan. Lagay na natin yan sa isang lagayan at ilagay na natin ang latik. Na, ang biko. No? Paplatin lang natin to dito. Yan. Lalagyan natin ng gawin natin. Yan. Ayan. Yan naman, lalagay na natin ang latik. Yan, kakalat lang natin yung mga ano. Yan. Okay na ang ating biko. Biko. Biko.